Ginawa. Oh,
Wala pa na si Vilma rito.
Wala raw ba si Vilma rito?
Nawala ang wallet ko.
Iingatan ka, aalagaan ka. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng pag-asa.
Nawala. Hindi ginawa ko rito.
Eh, saan tayo pupunta, nanay?
Buhay na kay.
Ayoko rin.
Ayaw niya raw dito.
Ayoko rito.
<laughs>
Ayoko rito.
O, doon tayo.
Saan kayo no, dagat? <laughs>
Nawala.
Nanay, doon tayo, nanay.
Anak. Tulungan Tulungan ninyo ako.
Doon tayo. Upuin natin siya doon.
Okay na yung kotse yan. Yan na yung kotse.
Oo.
Ay, giniginaw daw siya eh.
Ayoko rito. Hindi ginawa.
Ano na yan, Nay?
Saan din na lang kayo eh? Saan din na silid ba kayo?
Eh, giniginaw daw siya. Saan tayo pupunta?
Saan silid?
Asa si Linda?
Wala si Ate Linda, wala, wala.
Saan silid na?
Nasa
Yung anak
Tatawagan natin siya sa telepono.
Pinas.
ko. Ang nanay.
Nasa Pinas si Ate Linda.
Nanay, tatawagan natin nanay sa telepono.
Akyat yan sa loob.
Nanay ko.
Antayin na lang natin si Regine.
Saan? Bakit ano kasi?
<laughs> Babalik tayo, mal- malamig eh.
<laughs> Naka-jacket yun eh.
Mama.
Ay, ay, jacket ba yun?
Oo.
Malamig! Hey!
Linda yung si Linda.
Wala, hindi na natin nakita.
Sino kasama mo?
Mal malaka, malakas ang hangin eh.
Wala pa na si Vilma rito.
Malamig eh.
Nanay ko.
Malamig ang hangin dito sa uh, sa tabi ng dagat.
Sabi mo, kawawa ko anak ko, Linda.
Ito pa ang tinatawag nilang waterfront eh, no? Waterfront.
Nahirapan nila ako.
Dadalhin sana namin si nanay dyan kasi nga nagwawala.
Linda, kaya kilala ko nila ako dito.
Mas ay, ayaw niya, ayaw niya. At uh, so, eh malamig pala.
Ayoko na, sila ko sa sasakyan. Sige na ako.
Ah, uh, doon na rin yung sasakyan. Ayaw niya na raw.
Minute na.
Eh, kiniginaw nga eh.
Nilakay ba ako sa sasakyan? Ayoko rin.
Ayaw niya, ayaw niya daw.
Nawala wallet ko, nawala. Nawala wallet.
Nasa bahay, nanay, iniwan mo. Naiwanan mo sa bahay.
Nawala ako.
Kung pasok.
Turo yun. Dapat ko muna.
Ay, nakabuhay. <laughs>
Wala ba kayo inamin?
Ay, inumin daw.
Bigyan niyo ako ng inamin ko. Wala.
O, nanay.
Hmm, bigyan mo ako. Hmm.
O, inom na.
Bigyan mo ako.
Inom na. Ano yung hinahanap?
Wala jacket ko.
Hindi.
Ay, ako, ang jacket ang hinahanap mo, nanay. Ay, binigyan na nga kita ng jacket mo. Ay, ako, <laughs>
Nawala aking wallet. Natagali ko. Wala ka talaga.
iingatan ka. Aking inay ang uh, nagbigay ng
Malayo ka pala, Vilma.
ah, nanay, si Vilma nasa Pilipinas.
Wala ba?
Sa ate niya, nasa Pilipinas. Sa ate Linda, nasa Pilipinas. Nag, wala pa, isang linggo pa lang, wala pa silang isang linggo roon.
Kasama mo si Vilma.
Ay, meron na, no?
Sa linggo.
Isang linggo na?
Bakit ka nagpunta sa Valentina?
Sa linggo, sa linggo.
Ah.
Linggo sila umalis eh.
Okay.
Hindi, Lunes na yun kasi Lunes. Di ba ano pala ito, walang ilaw ko.
Sa Bulacan. Kasama niyo sa Bulacan.
Nanay, aaling Edith, Pasko na. Puwit ng baboy, mapula, nanay.
Saan ka kaya tutulog? Yung tulog ko.
Ha, nanay?
May kausap.
Saan natutulog? Nanay, sinong kausap mo, nanay? Imaginary friends na naman. Ano ba pangalan ng imaginary friends mo, nanay?
Yung anak ko, mag-ingat ka, anak ko.
Magmula ng...
Mag-ingat ka, hindi na kami pupunta kayo, hindi kami. Mapunta ko sana kami sa iba, wala, naliligaw kami na. Kasama ko, si, si Soto, si Nelson, tsaka ako, apat kami rito.
Sino yung isa, nanay?
Oo, umiiyak ako, anak ko.
Hmm, umiyak.
Bakit na?
Ayan, ayan mga kapatid ko, mga babae.
Bakit ano?
Ito si nanay, ah, hinahanap kayo.
Hindi ko alam.
Lahat kayo, hinahanap.
Hindi ko alam. Umiiyak ako.
Hinahanap si Ate Tess.
Wala ba kayo? Bakit ito?
Hinahanap si Ate Nya, si Ate Evelyn, si Ate Mirna, si Vilma, si Ate Linda.
Wala pala kami malungmal.
Asan daw kayo?
Wala kang balik ko. Hindi niyo ba nakita?
Hinahanap kayo.
Lalawa.
Nahulog.
At ah,
Nahulog ang wallet ko.
nanay, ang wallet mo ay nakatago.
Hindi ko alam. Nahulog ang wallet ko. Bawat
Nahulog ba siya dinaanan natin?
Ano?
Wala siyang da dala?
Oo, hindi na basura, wala dala.
Ano ba ito?
Sigurado ka, ha?
Ah, doon pa sa bahay lang.
Meron
Mm. Saka
Sigurado kami.
kawawa
nakaupo pa kayo ron eh.
Umupo kami doon, walang dala yan.
Talagang umupo siya talaga?
Umupo siya. Magpapabigat eh, hindi ko kaya, hindi na.
Nawala ka. Paano kayo?
Dahil uh, ang gusto niya mangyari kasi,
Puntahan, hiramin yung kotse ni ano, ni Crystal.
Paano ko makawawal?
Sabi niya, peram kotse.
ayan.
Kita ninyo, lalakad ako.
Ngayon, nasa akin susi, binibigay ko sa kanya susi.
Alam niyo, gano'n ako.
Niloloko mo ba ako? <laughs> Sabi, oh, low battery, ano ba itong cellphone mo?
Narito ako ngayon. Eh,
Napatay na. Nabati rin na. Ito naman isa.